This video guys, pupunta kami sa Arca. Dadalhin ko yung kapatid ko at uuwi na sila sa probinsya. Kapatid ko guys, tsaka asawa niya. Ah, Paro Paro G.
<laughs>
<laughs> Si Paro Paro G yan guys, pala guys. Guys, papunta kami Arca.
Dire miagi kay naidaghan ko ang sagbot kay magparuparuji.
Ah, magparo-paro si Paro Paro G. Nakalimutan ko naman pala guys, si Paro Paro G pala yun.
Ano ba?
Naglalakad lang kami guys, papunta sa Arca. Yung pinuntahan namin, mag-shortcut daw, bawal, di daw pwede. Sabi ng gwardiya, yung pala, mga empleyado lang yan. Ang sarap ng hangin, oh. Oh, oh, ang ganda. Ang ganda guys, oh, ang sarap ng hangin, oh.
Laag-laag kami guys.
Oh, nagala-gala kami, magkasama kami.
Gala-gala guys.
Oh, ayan. Si Manoy Tario, si Manalilia.
Mahangin guys.
Paro G. Nauna na. Uy, sarap ng hangin, oh.
Paro-paruji.
Si Paro Paro G guys, oh. Nag-una, ma oh, siya lang mag-isa. Oh, di ba? Punta na.
<laughs> Poste picture.
Oh, di ba? Ayan, oh, mga poste, mga poste. Close man dai na diha side R. Oh.
<laughs> Patay ka ko.
Sidecar man na. Okay ra man. Di na.
O pwede man ko dire.
Mau.
Pwede mo ko.
Ayan, pwede doon daw pala. Oh, ay nga bitaw kag adto dito ta, di po. Oh, di ba? Mutawid na ganita.
Ay ba? Kudo sa.
Mm, na. Oh, tatawid na nga. Oh, magtawid na kami. Oh, di ba? Tawid si Guardian. Mm.
<laughs>
Mm. Tawid, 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 tawid. Ayan, oh, dyan, oh, Arca. Oh. Dito mo sa exercise man gani sila, oh, exercise, oh. Yan, ang ganda guys, oh. Dito kami sa Arca, yan. Ganda ng view ng Arca. Arca guys, oh, di ba? Wow, ang ganda, ang ganda, oh. Nasaan na? Nauna na sila, guys. Hmm. Dami, oh. Dami naglalakad, nag-exercise, oh. Daming nag-exercise dito talaga sa Arca, guys. Oh.
Ang ganda ng view talaga. Ganda guys. Ito talaga ang view ng Arca guys. Dami nakaupo mga tao kasi mahangin talaga dito guys. Mahangin. Yan oh. Wow, ang ganda ng view talaga. Tapos ang ganda pa ng palubog ng araw. Ganda oh, dami naglalakad. Ganda, nandoon na si Paru Paro G. Si Paru Paro G guys. Yung naka-green nga sexy. Yan si Paru Paro G. Ganda ng building. Kaya kami pauwi na. May nag-skating dito, may nag-skating. May naglalaro sila. Yung, kasi mahangin talaga guys yung ganitong ano. Yung ganito lang. Dami. Dito ang pahingahan ng mga tao guys. Yung mga nag nag-jogging, yung mga nag-exercise. Yan, dito talaga. Dito talaga yung ano sa Arca South. Kasi malamig dito. Guys, no? Kita mo yung mga babae, oh. Nagjo-jogging. Mm. Maaga, nagjo-jogging sila.
Nag-vlog ka na, ikaw na lang nag-isa dyan.
Yan, nagjo-jogging.
Ayan guys, iniwan na kami sa kasama ko guys.
Mm.
Kuan jud po nilag naga no, kuan jud tanom ba.
Mm.
Bye. Kuan jud diri naga no, di jud lami at iyang mga lawas.
Ay, si Marga.
Ano? Pero sa bukid kay lami man no. Pa katong dito.
Ayan ah, ah, yung ate ko, ayan, oh, ayan. Kasi pauwi na rin yan sila guys sa probinsya. Kaya banding-banding. Banding-banding sa Arca South.
Banding-banding lang kami guys. Diri sa may South Arca.
Arca, amay Arca South.
Ah, make up na, nindot na.
O gimik-apan oh. Ang gimik-apan ag view.
Oh, nindot.
Arin rute no de view oh.
Nindot ah.
Nin ma maganda guys. Inano ko. Mm. Madyo pa dahin noon.
Kaysa maputla. Kay bawa ba ka colored?
Madyo pa dahin noon. Hmm.
Mag-colored na.
Ayun oh, watercolor talaga siya oh.
Ay, hunang lang mo.
Sagdahi sila.
Ora man tanig di makain.
Nga ah. Anin duta oh. Di ba oh, arin duta ang gupaha oh.
Oh,
Oh, di ba arang gupaha na to oh. Mm. Ayan oh. Ang ganda, ang ganda talaga.